Lakasan mong boses mo.
Wag na.
Bakit ang galing mong magtagalog? Kano yung per gram ng ano, eighteen K? So guys, ito yung gate number seven dito sa Villaggio Mall. Doon tayo papasok sa kay Samir. Yan o, nakitang-kita nyo na. Tara, let's go.
Ano po?
Ay, ayun na si Samir. Ayun.
Bakit?
Hi Samir, how are you? Kumusta?
Ang puti po.
Nagpa-viral ka?
Bakit?
Ayun no, sa ano ah, yung vlog ko kahapon.
Wala.
Hello guys, nandito na naman tayo sa Dimas Gold kasi nag-viral nung yung unang video natin at four hundred thousand na mahigit. So, andito si Samir, i-interviewin natin kung bakit nga ba ang galing niya magtagalog, okay? Let's go! Hi Samir, magandang hapon.
Ano po? Yes po. Magandang hapon, magandang umaga, walang problema.
Unang tanong, bakit ang galing mong magtagalog?
Anong tanong? Siyempre, lahat mga ganun ng Tagalog mamarunong.
Uh-huh.
Because madaming branch ng ganun na business kanina.
Lakasan mong boses mo.
Wag na, mag ano na, malabat magandang marinig, ganun nang di ka siya mamarinig.
Okay.
Lahat malayo talaga.
So, hindi. Ano ba, may asawa ka bang Pilipina? May jowa o...
Wala, wala, wala. Sa Ostok, Silistok, wala asawa, walang ganun.
Ah, okay. So, natutunan mo lang magtagalog dahil sa mga customer.
Totoo Tagalog business. Gusto mo talaga. Hindi ko babait lang Pilipinas talaga.
Ah, okay. Okay. Ta- ah, sige. Ah, isa pang tanong. Maraming branch ng Dimas Gold dito. Sa-
Maraming branch dito Patahabas, dito totoo lang talaga.
ah, so ito yung sa inyo.
Ah, uh, binubuo totoo talaga, mas maganda sale ganun.
Ah, okay.
Wala maraming branch ganun ng isang sa kabila, isang ganun, isang ganun.
Okay.
Tapos hindi mo marunong Tagalog.
So, ha?
Hindi mo marunong Tagalog sa kabila, iba-iba.
Ah, hindi sila marunong magtagalog.
So customer mo marunong Tagalog, bumili agad. Oo, oh, ganun.
Okay. So, umpisahan na natin. Ano yung pinaka-best seller or mahi- yung uh, karaniwang binibili ng mga kababayan natin dito?
For uh, selling gold, ganun.
Oo. Ano yung design?
For iba. For design ng Saudi gold, Italian gold, ganun.
Yung P C A, yun yung ano eh, yung P C A ba yun?
Last uh, last time, kasama kaibigan dalawang bumili.
Oo. Oo.
Busy, ganun. Makita last week. Kada seven hundred fifty.
Okay, sige nga, tingnan natin. Gusto nilang malaman kung ilang gram.
Meron pa iba-iba design, may, may gising-sing, may ganun. Hindi mo makita. Wag na, wag na P C A, maraming, madami design, ganun, ganun.
O, sige. O, sige, uh, subukan mo.
Anong gusto mo makita?
Yung karaniwang binibili ng mga ano, ng mga...
Gusto makita, example, ganun ang singsing na lalaki, pa mayaman, ganun, sandali.
Okay.
Anong gusto mo design? Saan design? Ano, di mo alam eh. Ganyan lang.
Oh. Oh, ito, kunyari.
May maraming brand, makita ganun, ganun.
Oh, grabe.
Di mo makita?
Grabe oh, ang ano, ang, ang bigat niya. Ilang grams to?
May grams lang timbangan lahat.
Oo.
Timbangan muna makita po.
Yan.
Mahirap isang sa likod sa kabila, customer isang sa likod na ako sa iyo.
Oo.
Hindi maloko-loko mo ko timbang. Totoo lang makita.
Ha?
Saman branch, Pilipinas, loko-loko mo ko.
Ah, hindi maloloko.
Hindi maloko-loko mo ko talaga. Isang isang customer, isang salesman.
Okay. So ito guys, eleven, eleven point eight one grams, no?
eleven point eight sagad.
Ano yan? Uh, eighteen K?
eighteen karat talaga.
eighteen K. So, magkano?
Opo, may ganyan ng kasama ganoon. Kasama eleven point eight tapos ng two hundred fifty-five lang special, kasama three thousand lang lahat.
So ito guys, oh, three thousand real.
Basta after uh, asking asking, meron ng bawas, meron na prato talaga.
Kapag ka?
Meron ng prato, prato. Discount.
Ah, may discount.
Hindi mo marunong ng prato?
<laughs>
Kasi hindi mo marunong talaga, badu. Tingnan mo.
Bado daw. <laughs> So, marunong ka bang magbisaya?
Ganon, bagsak presyo agad. Bisaya, malapit Pilipino
So ito guys, three thousand riyals. I-times mo to sa fifteen. Nasa forty-five thousand. forty-five thousand ito. Tingnan ko nga, Samir.
Ano ba yan?
forty-five, nasa forty.
Oh, maganda. Hindi ka siya sa loob ng mabigat masyado talaga. Solid.
Solid nga, no?
Oh, sa likod, hindi ambaw. Tingnan mo.
Hindi siya?
Hindi ambaw talaga. Tingnan mo sa loob.
Oh, hindi siya ampaw, oo nga.
Tingnan mo dito.
Ama, ano?
Hindi mo marunong. Malaglag masyado. Tingnan mo.
Oo.
Walang nalaglag lang. See? Dami marinig ng masakit, bagsak, bagsak.
Grabe, no? Ang bigat, guys, ang, ang bigat.
Siyempre, mayroon na iba-iba talaga.
So, ano pa? Sige.
Mayroon na lalaki talaga. May ganun ng babae.
Ah.
May lola, makita lang sukat talaga. Ganun lang. Suot lang, walang problema. Simple-simple lang.
Suot natin, guys. Suot natin.
Suot lang talaga ito.
Grabe naman, no?
Maganda talaga. Ay, ikaw mayaman talaga.
Yayamanin. Yayamanin. <laughs>
Maraming kabit ng makita. Ikaw babaero, ha?
Okay. Okay. Sige. So, iba pa, iba pa.
Ano iba? Except to you. Ilan yung iba? Ay, madami.
Ang dami kasi, guys, oh. Pero, yung ano, ang gusto nating malaman, yung magkano yung, uh, magkano yung per gram ng ano, eighteen K?
Tingnan mo po. Ano? Na yon, depends. Because mataas gold, mababa gold.
Ma?
The gold, hindi parehas, still parehas.
Okay.
Maybe umaga, parehas presyo, gabi, iba yung presyo.
Ay, ganon.
Ganon.
Nag, uh, ano, nagpabago-bago.
Ganon lang, ganon lang talaga. Di,
So, sa ngayon, sa ngayon, ilan? Magkano?
na yun, nabababa konti because by uh, holiday, konti lang bababa. May ganyan ng two thirty-five, two twenty-five, di parehas, kasama labor, kasama lahat.
Ah. Hmm. two thirty-five, two twenty-five, mga ganon.
Oo, oh, ganon.
Dahil holiday.
Holiday.
So, may nagtatanong kasi sa amin kung magkano yung, uh, kung na, ngayong darating na holiday, kung ano, uh, Ramadan pala.
Ramadan, inshallah, pabalik, bababa talaga.
Ah, mas mababa.
Maybe, inshallah, kaming bababa.
Oh.
Hindi mamarunong talaga, hindi mamarunong. Kasi, ganun-ganon.
Hmm.
Sometimes pababa, sometimes pataas.
Okay, okay.
Hindi ka na siya talaga.
So, pang babae, bracelet. Bracelet naman tayo.
Babae sa kabila, hindi makita.
Sorry.
No problem, kabigan.
<laughs> Oo.
Silis to.
Ito, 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 ito. Sikat ito eh. Yan oh.
Saan?
Ito, itong, yan oh. Yung parang, yan.
Ano yan? Mashallah, mayaman agad. Agad. Gusto ko makita lahat mabigat, mabigat.
Mayaman agad.
Walang magaan, magaan.
O ito.
Suot mo na.
Solid ba to? Ay, hindi, no.
Hindi pwede sulit talaga. Mayroon na sulit, mayroon na ambaw, mayroon na ganon-ganon.
Ang ganda guys. Oh. Huwag mo nang ikabit. Eh, kiluhin mo na.
Walang problema, suot mo na. Makita, vlogger. Siyempre, may customer makita kahit kita, isyada.
Oo.
Sandali. Hindi mo marunong talaga ng suot mo na. Mataba pare. Mataba masyado eh.
Mataba yung kamay.
Hindi ka siya suot.
<laughs> Pero ang ganda.
Maganda siyempre. Ang dami. Basta ako wala dito. Hindi ka siya lahalay.
Di na napapasok.
Marunong. Basta wala na dito. Ay, ganun yan.
Di ka marunong. Di ka marunong mag-shoot.
Ikaw hindi mo ma... Mataba masyado han. Tignan mo.
Pero guys, ang ganda oh. So, titingnan natin kung magkano to. Ganda.
May ganun lang six grams talaga. Papansin mo. six grams.
Baka bilhin ko ito.
six grams talaga agad. Hindi ka siya one point five.
Ah, one five. Guys, ito one five riyals. Hmm. Nako, mukhang gusto kong bilhin.
Maganda tignan, di ba? So, ang biling walang problema. Regalo, afterlife. Regalo yan talaga.
one five. Ilang grams to?
six gram point something.
six grams point something.
Oh, six gram point eleven, ganun.
Ah, okay.
Na marunong timbang talaga.
Sige.
Tanggalin mo na.
Eh, <laughs> yung sa kwintas mo, ano yung tingnan natin?
Bakit?
Kahit na tatlong piraso lang.
Meron, iba-iba. Eh, sulit. Gusto kong magaan, gusto kong mabigat.
Medyo mabigat naman.
Mabigat agad?
Oo.
Mabigat, mabigat lahat.
Uy!
Ganun lang talaga. May gabang kwintas talaga. Tingnan mo.
Oh?
Oh, maganda, sulit.
Parang twenty-one karat yan.
Malaglag masyado. Abo saya, matanggal mo na agad.
<laughs> Tingnan natin.
Tingnan mo yan.
Okay.
Tingnan maganda, maganda lak po. Tingnan mo yan.
Sige, focus.
Hindi, hindi magandang tanggal mo na agad.
Ah, nakalock talaga siya.
Oo, tagal, talaga lak, talaga. Tingnan mo, may suot mo na ganon, pero balo-balo hindi matanggal agad.
Oo.
Ganon. Tingnan mo, makita, di ba?
Oo. Sige nga. Isuot mo nga sa akin.
Suot mo na.
Oh.
O, one hundred suot.
one hundred suot.
Siyempre, huwag na suot-suot lahat.
Suot lang? one hundred na.
Ba't walang bibili customer?
Okay. Sige nga.
Mashallah, eh. Lovely talaga.
So guys, oh, mukhang yayamanin na tayo.
Mashallah. Monday wow.
So, tingnan natin kung magkano ang presyo nito.
thirty-six, thirty-six point six. Ganun yan, timbangan mo na.
thirty-six point six grams.
Oo, oh, timbangan. Mabi, masulit talagang mapresyo, pero mabigat, pero maganda presyo, bababa.
So, presyo nito. Sige nga, magkano?
May ganun lang to, one hundred fifty lang talaga. nine thousand one hundred fifty.
So guys, ito, nakakahalaga ito ng nine thousand one hundred fifty riyals.
Mas ka talaga, ha?
So, kung i-convert mo yan sa peso, times fifteen na lang para hindi mahirap, Ito guys, nagkakahalaga ng one hundred thirty-seven thousand two hundred fifty pesos. Yan oh. Grabe, no? <laughs> Grabe. So, salamat Samir.
Grabe talaga. Welcome po. Madami, madami design doon.
At sana mas marami pang mga bumili dito. Ano pang ano?
Oo, ano?
Bangles ng babae?
Bangle, may bracelet, may ganyan, may set, may ganun. Madami. Gusto ko makita lang, brag, makita lahat.
Mm.
First man, may ganun maromo, makita lahat.
So guys, sa dami ng pagpipilian dito, alangan namang isa-isahin natin yung presyo nito. Pero at least nalaman na natin yung, yung per gram. Depende na lang kung ano yung design ang gusto nyo. So napaka-friendly ni Samir.
Oo.
Uh, marunong magtagalog. Kung gusto nyo makipagtawaran, punta lang kayo dito.
May ganun, sulat mo na number ako, chat ako sa iyo sa WhatsApp ay ito.
So, Samir, ikaw ang manager dito.
Oo. Not manager.
Okay, guys.
Oo na, hindi iba-iba.
Si Samir ang manager dito sa Samir uh, <laughs> Dimas Gold. So, yan ang WhatsApp niya, guys.
Oo, chat ako sa iyo.
Ayo. Yun lang. Maraming salamat. Punta na kayo dito.
Ito na, tignan mo yan, may page account na ganun.
Malapit na ang sahod. O, ito guys, may page account siya.
Hawak mo na.
Ito.
Ayan na. Ganyan, add mo na friend, maki-accept mo na lahat.
Mm.
Walang problema talaga.
Ay, pakitanggal mo na. Baka may uwi ko pa.
Walang problema. Matagal mo na iba-iba. Hindi ka sa snatcher talaga.
<laughs>
Ikaw snatcher talaga? Hindi. Mabait lang Pilipino lahat. Mabait talaga. I love you talaga Pilipino.
Hindi daw ako.
I love talaga. Di ba marunong?
Sabi mo, mga mayayaman ng Bisaya.
Ano mayaman Pilipino sa'yo?
Sabi mo, mga mayayaman kahapon.
Habon?
Oo.
Mayaman talaga.
Mayaman ng Bisaya.
Oo, mayaman. Taga Bisaya, Mindanao.
Pe, sabi mo, kuripot ang mga Pilipino.
Hindi kuripot, not lahat. Maybe twenty-five percent kuripot lahat. eighty, may eighty-five percent ganun mayaman lahat. Ganun.
Oh, binawi mo kaagad.
Mas babae lahat Pilipino mayaman.
<laughs>